Tuwi ka ng Pilipinas? Pinayagan ba kita? Opo, ma'am. Magse-celebrate lang po doon ng Pasko kasama yung kapatid ko. Hindi ako pinayagan ng employer ko. Kaya ako nagkakautang eh. Dahil sa mga sakit ko. Ilang taon ka na bang hindi nakakauwi ng Pilipinas? Ma'am, limang taon na po eh. Saan po tayo pupunta? Baka malaglag po ako. Surprise -lag -lag. nga to eh. Buksan mo na yung panyo. Nice. Um, ma'am, um, pwede po ba kayo makausap? Hmm, ano yun? Hihiramin ko po sana muna yung passport ko para makauwi ako ng Pilipinas. Uuwi ka ng Pilipinas? Pinayagan ba kita? Opo, ma'am. Magse-celebrate lang po doon ng Pasko kasama yung kapatid ko. Paano kung hindi ka bumalik? Paano yung utang mo? Ma'am, ngayon lang naman po ako hingi sa'yo ng pabor, di ba? Ma'am, huwag po kayong mag-alala. Babalik naman ako dito. Hindi naman, hindi naman ako tatakas sa inyo anyway. eh. Yan din ang sinabi sa akin ng mga dati kong katulog. Ma'am, parang ako <laughs> <niyo> yun na, please. Limang <laughs> taon na akong hindi nakauwi sa amin. Hindi na, hindi ko problema yan. Ma'am naman. Pasensya ka na. Pero hindi hindi kita papayag na makaalis. Kung gusto mong umalis, bayaran mo lahat ng utang mo. Bibigay ko yung passport mo. Mom, hindi ko pa po talaga kayang bayaran yun. Pero kung mapayag kayong umuwi sa akin, ako po bibili muna ng tiket ko. Ma'am, di Hindi <laughs> ko pa pa... Hindi ko po talaga kaya eh. Ganda ba? Bagay sa akin, no? Ma'am, sige na po. Limang taon yun na akong kinukulong dito. Hindi ko po makasama yung kapatid ko. <laughs> hindi ako papayag. <laughs> Hello, ate. Oh, Eden. Ate, pasensya ka na. Eh, eh hindi ako makakauwi. <laughs> hindi ako pinayagan ng employer ko. Ha? Hm? Ah, bakit naman? Tag -tag Tagal-tagal na Resultado na tayo hindi nakikita. Ate, alam ko, gusto ko na rin umuwi dyan para makasama ka. Tsaka, malaki kasi yung utang ko eh. Kaya hindi pa ako pwedeng makauwi. <laughs> Dahil dyan, kasi kaya, kaya ako nagkakautang eh. Dahil sa mga sakit ko. <laughs> Asensya na ha. Ate, ano ka ba? Huwag mo sisihin yung sarili mo. Tsaka, importante ka sa akin, lalo na ikaw na lang yung pamilya ko. Kaya huwag mo sisiin sa rinay mo, ha? tukol tagal na natin. hindi na Huwag kang mag-alala, ganito na lang. Magtatawagan tayo sa Pasko, ha? Para, para parang magkasama pa rin tayo. Oo, mag-iingat ka dyan, ha? Huwag kong pabayaan sarili mo. Ikaw din, Huwag kang magpapagod. Bye, ate. Merry Christmas. Merry Christmas din sa'yo. <laughs> Iha, ba't ka umiiyak? May nangyari ba sa'yo? Eh, wala po, ma'am, na na ano lang ako. Ano lang yung mata ko? Masakit po. Sabihin mo na, may problema ka ba? Eh ma'am, sa atin sa atin na lang po ito ah. Hindi po kasi ako pinayagan na umuwi ng Pilipinas eh. Magbabakasyon lang po sana ako para makapiling ko yung kapatid ko. Bakit? Ilang taon ka na bang hindi nakaka-uwi ng Pilipinas? Ma'am, limang taon na po eh. Ako. Tagal na pala. Um, hayaan mo ha. Kakausapin ko yung amo mo kasi best friend ko naman yun. Eh, Ma'am, nakakahiya mo po sa inyo. baka naman po magalit siya sa'yo. Dahil sa akin, gumagawa ko ng paraan para makauwi talaga ako ng Pilipinas. Don't worry, Aiden. Okay? Huwag um, ka na umiyak. Kasi pumapangit ka. Mm. Sige, Aiden ha. Ako ang bahala sa'yo. Sabihin ko kay ma'am mo kung anong mga problema mo. Don't worry. Salamat po. pa yan. Takal na matya. Oh, buti na ka. Malilate na tayo. Mari. Hmm. Ba't naman ganon? Ang alin na lang ganon. Nakita ko dun si Eden, umiiyak ko. And so? Bakit mo naman kasi hindi mo pinayagang umuwi? Ah, ganon. So, ichinismis na pala ako ng katulong ko sa'yo. Kawawa naman yung tao. Five years na pala hindi nakauwi. And so? Alam mo, Mare? Hmm. Katulad din ako sa sitwasyon ni Aiden. Huh? Matagal ako sa abroad dahil gusto kong kum kumita, magkapera at matulungan ko yung mga pamilya ko. Ang tagal-tagal, hindi ko na lang namalayan na hindi na pala ako nakauwi. Tapos, hindi ko abutan yung Mama at papa ko. Sana. Buksan mo yung puso mo. Na payagan mo na si Eden makauwi. Kahit Christmas grip mo na lang sa kanya. Nako, Mare. Sanay na sanay na ako sa mga drama ng mga katulong na yan. Alam mo, mag na tayo dahil malilate na talaga tayo. Super late na. Halika na. Um, na. Um, mm. mauna ka na. Doon ka na muna sa sasakyan, okay? Okay, sige. Susunod lang ako. Sabi Susunod ka. Oo, oh, sige. Eh din, ma'am, ito ipapangako ko sa Huwag kang mag-alala. Ako bahala sa'yo. Salamat po ha, at kinausap ni yung amo ko. Sana naman nakumbinsi mo siya. Hmm. No worries. Okay? Salamat po, ma'am. Okay. Eden? Uh, yes po, ma'am? Aalis ako, darating yung kumare ko. Opo. Sa labas kami ko Pero, ayoko madumi yung bahay, ha? Opo. Okay? Oh, mare. Hindi ka na? O, oh, Mari. Oh. Mauna ka muna sa sasakyan, Mari. Mm -hmm. Okay? Okay. So, yeah. mo ako doon, ha? Okay. Eh din, ma'am, meron ako regalo sa'yo. Ma'am, yeah. nakakaya naman po. Merry Christmas po, ha? Paniw po, ang ganda naman ito. Ay, para talaga ito sa'yo, ha? Oh. Ito yun. Uh, talikod ka talikod. Eh, Ma'am, saan po tayo pupunta? Baka malaglag po ako. Surprise nga. So eh, buksan mo na yung panyo. Merry Christmas! Ate! Ate! Pa'no <laughs> oh, ka hindi na tayo magiging <laughs> ito? Gusto Tsaka, pa'no ka napunta dito? Maraming salamat kay Ma'am. Mm -hmm. Salamat po. Walang anuman. Ate. <laughs> Kala <Okay. laughs> ko imposible na, na hindi tayo makita ngayong Pasko. Dahil kay ma'am. Nakapunta ako dito dahil sa tulong niya. <laughs> Salamat po talaga. Sige, mag-enjoy kayo magkapatid. Lumabas kayo. Okay. Kaso ma'am, dito lang po kami sa bahay. Eh, wala wala po kaming panggasto eh. Ano ka ba? Ako bahala sa inyo. Hmm Kung wala kayong pag-gases nito eh, Ma'am nakakaya naman po, huwag na po At saka wala po akong pambayad to eh Oo mm. ma'am Huwag na po Masyadong marami nang naitulong ninyo sa amin Hindi hiram yan Pag Christmas ko to sa inyo Sige po ma'am Tatanawin ko to ng malaking utang na loob sa inyo Salamat po talaga ha Merry Christmas po ulit ha Merry Christmas Merry Christmas po Merry Christmas, Christmas. Salamat Okay? Salamat po oh. um. Sige mauna na ako sa inyo ah. Bye po, ma'am.